Medyo umuulan na naman ho dito.
Kalusugan at personal na tagumpay ang pinagdadasal ng ilang nagsimba ngayong unang Biyernes ng Agosto sa Quiapo Church. Live mula sa Maynila, may unang balita si Jomer Apresto. Jomer.
Igan, good morning. Mas marami sa pangkaraniwan ang mga deboto na nagtungo ngayon dito sa Quiapo Church ngayong First Friday ng August. Maagang pumadyak patungo sa simbahan ng Quiapo ang 67 years old na si Tatay Victor. Galing raw siya ng Binondo at 2 taon ng deboto ng Poong Jesus Nazareno. Lagi raw siyang nagsisimba tuwing una at huling Biyernes ng buwan para ipagpasalamat ang himala na nangyari sa kanyang buhay.
Last year po, nagkasakit po ako sa heart. Nagdasal lang po ako sa kanya. Parang gumaling po ako, nawala na po yung hingal ko. Nakakapag-bike na po ako. Dati hindi po ako nakakapag-bike.
Ipinagdarasal niya rin daw ang kanyang pamilya, lalo na ang kanyang 12 years old na apo na may problema sa kidney.
May ano po siya, yung kidney, ano po, yung sa, mali pa po eh. Inborn po yun eh. Pero awa ng Diyos naman po, magaling na po siya.
Ang 24 years old naman na si Simon, sumaglit muna sa simbahan bago sumabak sa kanyang board exam.
Kung makapasaman po ako, magsusundalo po ako ngayong taon. Gusto ko po makapagserbisyo sa bayan po natin at makatulong din po sa ibang mamamayan. Sana po palarin ngayong taon at kung di naman po, may susunod na taon pa naman po.
Dahil unang Biyernes ng buwan, mas marami ang nagsimba rito sa Minor Basilica and National Shrine of Jesus Nazareno. Bawat isa may bitbit na panalangin para sa mga pagsubok na kanilang sinusuong at pasasalamat para sa bawat tagumpay. Igan, para sa First Friday Mass, oras-oras ang misa dito magmula pa kaninang 5 a.m. hanggang mamayang 12:15 p.m. Magkakaroon din ng banal na misa pagsapit ng 5 p.m. hanggang 7 p.m. At yan ang unang balita mula dito sa Maynila. Ako po si Jomer Apresto para sa GMA Integrated News.
Simula na ngayong araw ang voter registration para sa 2025 Barangay at Sangguniang Kabataan Elections. Sa Iloilo City, inaasahang aabot ay 1,000 magpaparehistro kada araw. At live mula sa Iloilo City, may unang balita si John Sala ng GMA Regional TV. John, good morning.
Ivan, alas 8 ngayong umaga ay magsisimula ang voter registration dito sa Iloilo City at ilang oras bago ito ay nakahanda na ang COMELEC Iloilo City.
May mga nakalagay ng signage ng step-by-step na proseso bilang gabay ng mga magpaparehistro simula ngayong araw para sa 2025 Barangay at Sangguniang Kabataan Elections. Mayroon ding lane para sa mga PWD, senior citizens at mga buntis. Ang mga upuan ay tiniyak na naayos na upang maging mabilis at organisado ang proseso ng pagpaparehistro. Tinitiyak din ng mall management ang kaligtasan ng lahat sa pamamagitan ng pagtatalaga ng mga security personnel. Ayon sa Iloilo City Comelec, nasa 800 hanggang 1,000 ang inaasahang magpaparehistro kada araw hanggang sa August 10. Mula naman August 3 linggo hanggang sa August 10 ay magpapatuloy ang registration sa iba pang malls sa Iloilo City. Bukod sa registration ay maaari ding iproseso ang change of name and status, correction of entries, reactivation at updating of records. Wala namang isasagawang transfer of voter registration. Ivan, paalala ng Comelec Iloilo City sa mga first-time voters na magpaparehistro na siguraduhin magdala ng kanilang birth certificate na issued ng PSA o local civil registrar. Magpapatuloy din ang registration kahit weekends o holidays. At paalala din ng Comelec Iloilo City na walang isasagawang mga transaksyon sa kanilang opisina dahil lahat ng ito ay isasagawa sa mga malls. Yan ang latest dito sa Iloilo City. Balik sa inyo, Ivan.
Maraming salamat, John Sala ng GMA Regional TV.
Ginhawa raw para sa mga motorista na pwede nang mag-renew ng driver's license online. May unang balita live si EJ Gomez. EJ?
Igan, hinikayat ng Land Transportation Office o LTO ang publiko na gamitin ang online platform para mag-renew ng kanilang driver's license. Ka-e-expire lang daw ng lisensya ni Erickson noong Mayo. Kagagaling lang din daw niya sa aksidente kaya pansamantala muna siyang tumigil sa pagmamaneho ng motorsiklo. Ngayong Agosto, plano niyang mag-renew ng kanyang driver's license. Mabuti nga raw at pwede na sa online ang renewal, iwas hassle at pagpila. Balak din ng tricycle driver naman na si Eugenio na online na lang din magpa-renew ng lisensya kapag na-expire na ito. Puspusan ang paghihikayat ng Land Transportation Office o LTO sa mga driver's license holders na mag-renew ng kanilang lisensya sa pamamagitan ng online platform na ma-access sa egov.ph app. Alinsunod yan sa utos ni Pangulong Bongbong Marcos na magkaroon ng digital shift sa mga transaksyon sa pamahalaan para mapabilis ang pagbibigay serbisyo sa publiko. Available ang online driver's license renewal sa buong bansa. Kamakailan, inilunsad ito ng pamahalaan sa Taiwan at Japan para sa mga OFWs doon. Nakatakda rin itong ilunsad sa ibang bansa sa Middle East, Europe at North America.
Plano ko mag-online register, magre-renew ako ng online driver's license para at least less hassle na rin eh, kahit papaano. Ayun, more on pila tapos more on yung mag-aantay ka imbis na matutulog ka na lang, magpapahinga ka na lang sa bahay niyo.
Eh, siyempre mag-o-online na po ako para maginhawa, 'di ba? Kasi sa ano eh, pipila pa doon eh, matagal. Eh doon sa online, pwede ka po magtanong-tanong sa kapitbahay mo para madali ang proseso. Mas maganda pa rin kung online kasi kahit nasa bahay ka, magagawa mo.
Maraming pila, matagal. Inaabot ako ng ilang oras. Ngayon ko mararanasan na pag-renew ko sa 2026 yung sa online. Iwas sa abala. Maganda yung sa online kasi maiwasan yung mga fixer sa labas. At saka siguro mas madali.
Igan, sabi pa namang nakausap natin, no, napipilitan daw sila noon na magbayad na lang sa fixer para mauna sila sa pila o di kaya naman mas mapabilis yung pagproseso sa kanila. Kaya ngayon na may online na mas maganda raw para iwas korupsyon. At yan, ang unang balita mula rito sa Mandaluyong City. EJ Gomez para sa GMA Integrated News.
Hawak na rin ng pulisya ang dalawang kapatid ni Julie Dondon Patidongan na malaki raw ang maitutulong sa missing sabungero case. Ayon sa PNP, ang isa sa kanila, ang lalaki nakuha sa CCTV na nag-withdraw gamit ang ATM card ng isa sa mga nawawalang sabungero. Ang isa raw at ang lalaking nakunang ine-escortan ang isa pang nawawalang sabungero habang nakaposas. Isa lang sa mga yan ang kinumpirma ni Patidongan na kapatid niya. May unang balita si Emil Sumangil.
Ang lalaking ito na nakuna ng CCTV na nagwi-withdraw gamit ang ATM card ng nawawalang sabungero na si Melbert John Santos, kapatid daw ng whistleblower na si Julie Dondon Patidongan ayon sa Philippine National Police. Kapatid din daw ni Dondon ang isa sa dalawang lalaking nakuha ng ine-escortan ang nakaposas na missing sabungero na si Michael Bautista. Hawak na sila pareho ng PNP.
Itong dalawang tao po na ito, hindi niya po binanggit na mga kapatid niya. Yan po ang totoo dyan.
Sila raw ang missing link sa kaso ayon sa PNP.
Itong tao po na ito, si Jose Patidongan, ay meron pong outstanding warrant of arrest. At yung isa po na si Elakim Patidongan, nung makuha po yan ni General Macapaz mismo, na napakatahimik, walang ingay, hindi natin pinaputok sa media kasi nga gusto nating makuha itong dalawa na ito dahil naniniwala tayo ito yung mga missing link Doon sa mga kaso ng missing sabungero.
Nakakulong na si Jose Patidongan habang si Eliakim Patidongan sinampahan ng reklamo kaugnay ng paggamit ng alias sa passport. Ayon sa PNP, kailangan din kasuhan si Dondon Patidongan.
Kailangan po silang sampahan ng kaso bilang mga accused, kasama po si Julie Patidongan, who himself admitted na alam po niya itong mga nangyayari po na ito. The only way para po sila maging witness at ma-discharge as state witness,
Pagkumpirma ni Dondon, ang kapatid nga niyang si Elakim ang nakuha na ng CCTV na nag-withdraw gamit ang ATM card ng nawawalang sabongero.
Yung ATM na nag-withdraw ay isa kong kapatid yan dahil inutusan ng mga pulis na checkin yung account kung malaki ba ang panalo o kung malaki ang kinita doon sa laban at utos daw ni Mr. Atong Ang na checkin kung totoo na malaki ang panalo nila. Kaya pinaano doon sa ATM na pag-utusan yung aking kapatid.
Okay, yung pulis na ito na nag-utos dun sa kapatid mo, kasama rin sa kinasuhan nyo sa Napolcom?
Yes, kasama.
Pero itinanggi ni Dondon ang sinabi ng PNP na ang kapatid niyang si Jose ang isa sa mga nahuli cam na bumitbit sa nawawalang sabongero na si Bautista.
Si Rogelio Roger Burican at saka si Rodilo Anigig, yun yung bumitbit. Bakit na-twist na nila ngayon? Ang height ng kapatid ko, 5'5 or 5'6. Ang binitbit nila, yung si Bautista, 5'5 ang height noon. Tingnan nyo yung video. Anong height nung bumitbit?
Ayon kay Dondon, naging tauhan din ng isabong tycoon na si Atong Ang ang mga kapatid na sina Jose at Elakim. Marami raw silang alam kaya noong 2022 ay inutusan umano sila ni Ang na magtago sa Cambodia.
Pinasaksiyan siya sa patayan. Kaya yan pinaalis ni Mr. Atong Ang dito sa bansa.
Pero iba raw ang pakay umano ni Ang nang ipagawa niya ito sa dalawa.
Pinapapatayan sa grupo, sa totoo lang. Kaming tatlo ang susi talaga nito para malutas tong problema na to. Malaki ang may tulong dito.
Itinanggi rin ni Dondon na inaresto ang kanyang mga kapatid sa Cambodia. Inayos anya ng DOJ ang pagpapauwi sa kanila.
Hindi totoo yan. Alam ni SOG Remulla, wala karestuhan. Pinatakas ko mismo yung dalawang kapatid dahil pinapapatay ni Atong Ang doon.
Wala pang pahayag ang kampo ni Ang. Pag-uusapan pa raw ito ng kanyang legal team ayon sa isa niyang abogado. Ayon sa PNP, nahuli ang dalawa ng PNP CIDG noong si Police Brigadier General Romeo Macapaz pa ang namumuno. Nilinaw ng PNP na hindi sinibak bilang CIDG Director si Macapaz kasunod ng pahayag ng ilang kaanak ng mga nawawalang sabongero na pinapadiin ng ilang pulis CIDG si Patidongan bilang mastermind sa kaso. Si Macapaz umano ang nag-request na mailipat ng assignment kaya nasa Police Regional Office 12 na.
it would be very, very unfair po na sabihin na meron pong nag-utos kay Chief PNP para tanggalin po siya sa CIDG. It was the personal request Of General Macapaz na mailipat po siya sa Region.
Ang bagong upong CIDG Director na si Police Brigadier General Christopher Abrahano dumating sa undisclosed location kung saan nagsama-sama ang mga kaanak ng mga missing sabungero, kasama si Dondon para kumpletuhin ang kanilang mga affidavit.
Malinaw para sa amin ang mensahe ng ating General Abrahano na magkakaroon ng hustisya at sila ay tututok at ang direksyon ay papunta sa hustisya. Kami po ay natutuwa dahil very clear, may clarity ho doon sa pinag-uusapan namin. Kami nagpapasalamat po sa dalawang witnesses. Ito ay magko-corroborate sa mga magiging statement ni Dondon Patidongan.
Ang abogado naman ni Police Senior Master Sergeant Joey Encarnacion, isa sa mga pulis na kinasuhan ng NAPOLCOM kaugnay sa missing sabungeros, itinanggi ang mga alegasyon ni Dondon Patidongan. Wala anyang legal na basihan ang mga alegasyon ni Patidongan laban sa kanyang kliyente.
Kung makikita natin yung mga affidavit ng mga complainant, wala pong minimension na pangalang Encarnacion. Wala po siyang interaction, in other words, sa mga nag-aakusa. Kahit po kay Dondon Patidongan, wala pong interaction si Mr. Joey Encarnacion, si Master Sergeant. Yung mga panahon na dinadawit ang aking kliyente ay meron kaming pagpapatunay na siya po ay nasa schooling.
Isa si Encarnacion sa mga kinasuhan ng NAPOLCOM ng 6 na counts ng grave misconduct at conduct unbecoming of a police officer. Patuloy pang sinusubukan ng GMA Integrated News na makuha ang pahayag ng iba pang pulis na sinampahan ng reklamo. Ito ang unang balita. Emil Sumangil para sa GMA Integrated News.
Pumirma ang ilang senador sa isang draft resolution na layong linawin ang magiging sunod na hakbang ng impeachment court. Kaugnay ito ng desisyon ng Korte Suprema na unconstitutional ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. May unang balita, si Mav Gonzales.
Nagpapaikot ngayon ng draft resolution sa Senado na layong linawin ang magiging tugon ng Senado sa ruling ng Korte Suprema sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Ayon kay Senador Risa Hontiveros, apat na senador na silang nakapirma noong Lunes. Kabilang sina Senate Minority Leader Tito Sotto, Senador Kiko Pangilinan at Bam Aquino. Sa draft na ipinadala ni Pangilinan, ipinapahayag ng resolusyon ang sense of the Senate na dapat ibase ng Korte Suprema ang anumang aksyon nila sa impeachment sa mga dati ng definisyong legal. Anumang bagong interpretasyon ay dapat lamang i-apply sa mga susunod na impeachment case.
Draft pa rin siya sa ngayon eh, pero nagsa-cite po siya Ng mga references sa ilang mga dating justices, opo, na nagbibigay ng payo kung papaano, ilang mga gabay kung paano pwedeng mag-move forward. Magbe-benefit po kami dyan kahit sa parating na debate sa August 6.
Nirerespeto raw ng senadora ang Korte Suprema, pero obligasyon din aniya ng Senado na bigyan ng accountability ang publiko. Hindi pa raw nakikita ni Senate President Chiz Escudero ang resolusyon, pero hihintayin na lang daw niya ito para desisyonan ng buong Senado. May maghain man o wala, napagkasunduan naman na raw ng mga senador na magdebate at aksyonan ng impeachment sa August 6. Nauna nang sinabi ni Escudero na maaaring magka-constitutional crisis kung hindi susundin ng Senado ang desisyon ng Korte Suprema. Pero tingin ni Hontiveros, nakakonvene pa rin ang Senate Impeachment Court ngayon.
Wala namang may gustong magkaroon ng constitutional crisis, ni political gridlock o deadlock. Binubuno namin these days, these weeks, kung papaano tamang dapat kumilos ang Senado. At lahat nito ay pinag-aaralan namin.
Mas mainam aniya kung hintayin muna ng Senado ang motion for reconsideration na ihahain ng Kamara, pati ang magiging desisyon ng Korte Suprema rito.
Common sense lang o wise lang na sana intayin namin yan dito sa Senado bago kami magdesisyon. Napagkasunduan namin August 6. So doon namin ilalabas at doon ko rin ilalabas yung aking mga argumento at opinion at kung talagang pipilitin, boto. And hopefully by that time, may marereferan na kami na motion for reconsideration ng House.
Wala pa raw usapan sa Senado kung maghahain sila ng bukod na MR. Sabi ni House Prosecution Panel Spokesperson Attorney Antonio Bucoy, ihahain nila ang MR sa August 9 deadline o mas maaga pa.
Ito ang Unang Balita. Mav Gonzales para sa GMA Integrated News.
Pumalag si Tourism Secretary Christina Frasco sa puna ng ilang kongresista na hindi raw nagagampanan ng Department of Tourism ang mga tungkulin nito. Kwestiyon ni Frasco ang motibo ng mga puna. May unang balita si Darlene Cay.
Nakukulangan daw ang ilang kongresista sa mga ginagawa ng DOT o Department of Tourism. Pagkatapos ng ikaapat na SONA o State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos, pinuna ni Tingog Party List Representative Jude Acidre ang hindi pagbanggit sa sektor ng turismo sa talumpati ng Pangulo. Malinaw daw itong mensahe na hindi nagde-deliver ang DOT. Anya, dapat may managot at magwasto nito. Humirit din si Deputy Speaker at La Union 1st District Representative Paolo Ortega. Bigo raw ang DOT na gawin ang trabaho nito sa kabila ng anyay massive funding o malaking pondo at malawak na promotions. Pumalag si Tourism Secretary Christina Garcia Frasco.
I strongly disagree that the sector has not delivered, for it has. It has delivered returns to the nation.
At laban sa gutom.
Giit niya, nabanggit ng Pangulo ang turismo sa SONA sa konteksto ng pagpaparami ng trabaho at pag-ayos ng supply ng kuryente sa Siquijor.
Dumarami ang mga nalilikhang hanap buhay. Magpupursige ang DOLE, DTI, DSWD, kasama pati ang DOT at mga kaugnay na ahensya sa paghahanap ng paraan at ng mga oportunidad para sa natitirang 4% ng ating puwersang manggagawa na hanggang ngayon ay walang trabaho.
Napapaisip daw si Garcia Frasco sa timing ng mga pahayag ng dalawang kongresista.
But the timing of the remarks that were broadcasted by the good gentleman from the House of Representatives, Acidre and Ortega, is quite suspect, considering that my husband, Congressman Duke Frasco, declared his stance as an independent member of the House of Representatives only 2 days before, or rather only a day before their remarks.
Nag-abstain o hindi bumoto ang asawa ng kalihim na si Cebu 5th District Representative Duke Frasco sa botohan sa House Speaker kung saan nanalo ulit si Leyte 1st District Representative Martin Romualdez. Hinimok ng kalihim ang mga kongresista na suriin ang lahat ng impormasyon dahil tuloy-tuloy naman daw sa pagtatrabaho ang DOT. Kung titignan ang mga datos, malinaw na hindi pa tuluyang nakababawi ang sektor ng turismo kumpara sa mga numero noong bago magpandemya. Kabilang dyan ang bilang ng mga dumarating na turista sa bansa at ambag ng sektor ng turismo sa ekonomiya ng Pilipinas na kasalukuyang nasa 2.35 trillion pesos. Pati rin sa share o bahagi ng mga manggagawa sa Pilipinas na nasa sektor ng turismo. Paliwanag ni Frasco, malaki ang epekto ng natapyas na budget ng ahensya.
You get back what you give. Since we're talking about funding, pre-pandemic funding for tourism promotions were easily over a billion pesos. You cannot expect a full recovery to 100% by investing only 100 to 200 million pesos and expect the same numbers.
Mula 1 bilyong piso noong 2019, 100 million pesos na lang ang branding campaign budget ng DOT. Gayunman, nakuha pa rin daw ng DOT ang all-time high na kita noong 2024 na mas mataas pa kumpara noong 2019. Para sa 2026, hihingi raw ang DOT ng mahigit 3 billion pesos. Kasama rito ang 500 million pesos na hihingin para sa tourism promotion. Sinusubukan pa ng GMA Integrated News na makuha ang reaksyon ng mga kongresista sa mga sinabi ni Frasco. Ito ang Unang Balita. Darlene Cay para sa GMA Integrated News.
May mga bagong coach na makikipag-unahan sa pagpindot ng red button sa bagong season ng The Voice Kids Philippines. Tatlo ang bagong upo sa iconic red chairs. Isa sa kanila ang Gen Z singer-songwriter at dati na rin naging contestant sa The Voice Kids Philippines, si Zack Tabudlo.
Wow! Pati ang twins mula sa folk pop band na Ben and Ben na sina Paolo and Miguel Guico na mag-act as one sa pagdedesisyon. Magbabalik naman as coaches sina Julian San Jose at Billy Crawford. In production na ang The Voice Philippines Kids at mapapanood sa GMA Network soon.
Nice.
It's very nostalgic and it throws me back talaga when I was young.
Ang ganda ng line.
I feel like I can be the one who can really justify the feelings of these kids and what they actually went through.
Since we've been making music together ever since the beginning of our career, alam din namin most likely kung ano yung hinahanap namin sa mga mag-audition.
Kahit na ngayon lang kami nagkatrabaho, eh, parang nag-gel kami agad. So, once na mapanood ninyo yung episodes, makikita nyo na may, syempre may mawawala ba yung bardagulan, ganyan, agawan, asaran.
It's a pleasure for me na kasama ko si Zach and Pau and Migs and also Jules as well. It's always, I look forward to having new connections every time and nakaka-inspire.
The Voice Kids.
Special episodes ang hatid ni Kapuso Primetime King Dingdong Dantes sa Amazing Earth at Family Feud ngayong unang araw ng August. Special birthday episode ni Dingdong ang mapapanood mamaya sa Family Feud. Isa sa special guests at manlalaro sa episode si Senator Bam Aquino. 5:40 p.m. yan dito sa GMA Network. Mapapanood din mamaya ang una sa three-part special episodes ng Amazing Earth Philippines para sa kanilang 7th anniversary. Aalamin dyan ang mga mangyayari o nangyari sa huling araw ng mga dinosaur. 9:35 p.m. yan.
Bukas, August 2, turning 45 na si Dingdong. Kasabay yan ng GMA Gala 2025 na bahagi ng 75th anniversary celebration ng GMA Network. Magdiriwang naman ng 41st birthday sa August 12 ang asawa niyang si Kapuso Primetime Queen Marian Rivera. Oh, magkalapit lang pala.
Wow.
Cute.
And speaking of GMA Gala 2025, ramdam na ang excitement para sa most spectacular event of the year. Mangyayari na bukas ang pagsasama-sama ng biggest and brightest stars sa industriya ng showbiz. Mas special ang GMA Gala ngayong taon dahil celebration din ito ng 75th anniversary ng GMA Network.
Bukod dyan, isa rin itong fundraising event sa nasusuporta sa GMA Kapuso Foundation. Bukas na yan, mga kapuso!
Uy, kaabang-abang!
Gusto mo bang mauna sa mga balita? Mag-subscribe na sa GMA Integrated News sa YouTube at tumutok sa Unang Balita.